Bakit nasa kanila ang bata?
Ano po, nag-stay in po kasi ako ng trabaho. So, bale, sila muna po yung pinaalaga ko sa anak ko kasi wala po akong ibang pag-iiwanan.
Okay. So ito, sa tatay ng bata, sa side ng tatay.
Opo, sa side po.
Pero hindi kayo kasal.
Hindi rin po.
Hindi kayo kasal. Yung tatay, nasaan? Nagsasama pa kayo? Hindi na?
Hindi na po. Hiwalay na po kami matagal na.
Hiwalay kayo.
Opo.
Okay. Gaano katagal ang bata doon sa kanila?
Magpo-4 months din po.
4 months. Gaano kadalas mong makita ang bata?
Bale po nung mga unang buwan or mga pangalawang buwan po, nakakapag-send pa po sila ng picture. Tapos nung mga tumagal-tagal po, pag nanghihingi po ako ng picture, wala po silang nabibigay kasi kesyo daw po nasa trabaho yung tatay.
Mm-hmm.
Tapos wala po yung tatay sa bahay.
Okay. So, kailan mo nakuha itong batang to?
Nung October 31 po.
Anito lang.
Opo.
Okay. Binigay naman agad sa'yo yung bata.
Nung una po, nung kukunin ko na po, sabi, next week ko na daw po kunin. Kaya po parang nagtaka na po ako bakit ganun po, bakit kailangan next week na po daw kunin.
Nako, para humupa muna yung mga ano. Okay. Sino ang nag-aalaga talaga sa bata?
Yung lola daw po.
Yung lola.
Opo.
Sino ang nananakit sa bata?
Ang sabi po nung nagsumbong sa akin is yung lola daw po.
Okay. Itong nagsumbong sa'yo, kasama.
Taga dun lang din po sa kanila. Parang kapitbahay din po nila.
So nakikita.
Opo.
At handa naman ito na magbigay ng katibayan.
Yun po ang hindi ko po alam kasi ang sabi daw po, wag mo na lang daw po siya isama dun sa
Tyrone Dane Torres. Ilang taon na si Tyrone?
21 po, magti-22 na po.
Ikaw, Ken, ilang taon ka na ba?
26 na po.
26 ka. Isa lang ang anak mo? Ito lang?
Tatlo po.
Tatlo? Bunso mo ito.
Bunso ko po, opo.
Ilan ang anak mo kay Tyrone?
Dalawa po.
So, ilang taon na yung...
Panganay. Yung panganay ko po is tatlo.
Nasaan yung mga batang ito?
Yung panganay ko po nasa kanila po, hindi ko pa po kasi nakuha. Kasi hindi ko po maasikaso kasi nung una nilagnat po yung bunso ko nung pagkakuha ko.
Okay, so tatlo ang anak mo. Nasaan yung una pa?
Opo. Nandun po sa tatay niya, nag-aaral po.
Nag-aaral.
Opo.
Ilang taon yun?
6 na po.
6. So, ang 3 years old, nandyan pa ngayon kina Tyrone.
Opo. Opo.
Okay. Tyrone, mama at papa mo ba yan? Kasama mo si Edna at saka si Marlon.
Opo, kasama ko po.
Okay.
Opo.
So, ano ba ang lagay ng bata? Ano ba itong pinagbibintang sa inyo?
Ang bali, naglalalamove po kasi ako eh.
Mm.
And yung mga sinasabi po niya ni Ken, hindi po totoo na nag-i-stay in po siya. Marami po kayong screenshot dito.
Yung bata, bakit maraming pasa at mga kurot-kurot?
Yung iba po, ano, pantal lang po, lamok lang po. Kasi wala naman pong aircon sa bahay. Kumbaga, ventilador lang po. Tapos, naglalaro po silang dalawa ni Adira, yung kapatid niya po.
Bakit may mga pasa?
May sakit po yung bata, Manloris po eh. May sakit po sa dugo, Manloris.
Malnourished?
Malnourished lang po. Pero wala pong sakit sa dugo yung anak ko po.
Opo. Hematoma po sa EPA.
Oh, hindi naman mukhang sa ano ito eh. Napa-blood test nyo ba? Ano ba ang...
May karampatan ba na ano? Pagpapacheck up itong batang ito?
Hindi pa po. Pero sabi niya daw po, pina-check up niya na daw po.
Okay.
Hindi po kompleto.
Malnourished lang po yung anak ko po, pero wala pong sakit sa dugo.
Walang sakit sa... Hindi ito leukemia, hindi.
Opo. Hindi rin po. Kasi po nung time na binigay ko po sa kanila yan, may laman-laman na po. Kasi kailangan, sabi lang po ng doktor is pakainin ng tama at padidein lang po.
So, ibig sabihin, hindi na aalagaan.
Opo, kaya siguro po pumayat.
Okay, eh, pero itong mga pasa-pasa, ang sabi ba ng doktor ay mga pasa ito?
Opo, nung pinamedical ko po, pasa daw po.
Contusions ba ito? Ano ang kadahilanan? Ano ang maaaring kadahilanan ng mga pasa-pasa na yan? Kasi may medical legal ito. Multiple hematoma, frontal, MID, bilateral. So, bilateral thigh, bilateral legs, linear abrasion. May linear abrasion sa chest, mid-chest. Actually, ako gusto ko sana ipatingin ito sa mas bigyan ng pagsusuri.
Opo.
Oo. For further medical check-up yung bata. Kasi hematoma means pasa. Tyrone, ang mangyayari nito ay gusto kayong kasuhan.
Po.
Kakasuhan kayo ng child abuse.
Hindi naman po ginagawa yun eh. Ba't niya po kakasuhan ng child abuse po? Iniwan niya po yan, kinabukasan daw niya po babalikan, hindi niya na po binalikan.
So kaya napunta sa inyo yung bata.
4 months na po, 4 months.
Nung time po na yon, dapat po iiwan ko siya sa pinsan ko po. Eh, hindi na po nag-reply. So, kailangan ko na po kasi magtrabaho nun kinabukasan. So, nakiusap po ako kinabukasan.
So 4 na buwan mong iniwan doon?
Opo, pero
Nang ni-hani-ho, hindi mo rin tinatanong kung ano lagay?
hindi, nangangamusta po ako. Lagi niya pong sinasabi na okay naman po yung bata, malakas daw po kumain. Akala ko naman po, which is totoo naman. Tapos nung mga ilang buwan, nung sabi ko, bakit ang payat? Sabi niya, hindi yan payat, parang sa picture lang, parang ganun.
Eh, Diyos ko, ano ba itong mga nanay na napupunta sa atin, <laughs> Shari? Sus Mariosep. In any case, ang una muna nating titingnan dito, yung kalagayan ng bata. We need to have a clearer forensic, kumbaga, report, no?
Okay.
Tungkol sa kalagayan ng bata. Ang tatay, sinasabi na inabandon na yung bata. Tama ba, Tyrone? Yan ang sinasabi mo? Iniwan sa'yo.
Opo, kasi dito po dinala po, iniwan po bigla eh. Tapos sabi, babalikan daw po kinabukasan. Nang alas 5 po na umaga, hindi na po bumalik.
Oh.
Sasabi ko po, isa lang po pwede na iwan kasi hindi na po kaya ng mama ko na dalawa. Tag-isa po kami pwede. Tapos bigla niya po iniwan yung dalawa. Sabi niya, dyan muna, babalikan ko yan.
Kasi,
Kukunin ko din yan. Yung pala, nalaman-laman ko po, wala na pong bahay sa Pasay. Bali sa Caloocan na po ulit tumira sa bago niya pong jowa.
eh, ano, kasi po, ano po, nung time na yun po, wala po talaga akong pag-iiwanan kasi wala naman po akong ibang family dito.
Oh, sagot.
Bali po, may boyfriend po ako pero hindi po ako doon umuwi nung time na yun.
Pero may boyfriend ka.
Naka-stay in po ako sa Pasay kasi nangungupahan po ako nun sa Pasay. Nawalan po ako ng work kaya hindi na po ako nakakapagbayad.
So ngayon, naka-live-in, may ka-live-in ka.
Hindi, ngayon po, doon po muna ako nag-stay kasi po kinuha ko po yung anak ko. Doon muna po ako naka-stay kasi sabi ko mag-i-stay out na lang ako. Siya po yung tumulong sa akin para makuha ko po yung anak ko.
Eh, sinong mag-aalaga ng bata kung magtatrabaho ka na?
Ako po, kasi mag-work from home na lang din po ako.
Anong trabaho mo?
Sa ano po, BPO po.
Anak mo yan. Dapat di mo iniiwan kung saan-saan.
Wala po kasi ibang choice kasi po wala din pong ibang tumutulong sa akin. Kapag pahirapan din po siya hinga ng sustento po. Magsusustento po siya 500 buwan-buwan.
Dalawa ang anak nyo, ha?
Opo, pero ang sustento niya po is 500 lang po buwan-buwan. Pahirapan pa po hingian.
O, Tyrone, ano ba to?
Kaya,
Bali, wait lang po, bali, sabi niya po dalawa daw anak niya. Eh sabi niya po kasi, hindi, sa akin po,
Tatlo, tatlo. Tatlo ang anak niya, sinabi niya. Hindi, dalawa sa'yo. Oo.
ay hindi po, sabi niya isa lang daw po, yung isa anak, anak daw po ng Chinese. Pinagkakalat niya po, may screenshot po ako, anak daw ng Wang.
Sino ang anak?
ayun yung nasa panganay ko po, yung Opo, panganay ko po.
Yun yung panganay niya.
Yung nasa kanila po. Ayun po yung pinag-iisipan nila po yung matagal na na anak daw po ng Chinese. Ayun po yung inaano nila, ini-issue nila.
Hindi po pinag-iisipan, siya po nagsasabi.
Sandali, nasan yung panganay ninyo ni
Siya po
Nasa kanila po.
Tyrone?
Nasa kanila po.
Tyrone, may pagdududa ka ba?
andi
Tyrone, nagdududa ka kung anak mo yung nandyan sa'yo ngayon?
po.
Pinagdududahan po nila pero nasa kanila po, sila po nag-aalaga.
Pinagkakalat niya po pa po na hindi ko po daw po anak ang inaalagaan at minamahal ng magulang ko na panganay na anak po namin. Sabi niya po. Mas
Sinasabi mo yan?
Hindi po, nung ano lang, nung unang issue po nila, yung po ini-issue nila sa akin.
minamahal pa daw yung
Pero hindi ko po pinagkakalat. Bale yung sinasabi ko lang po yon sa bilas ko lang kasi sobrang galit ko po kasi nung nalaman ko pong sinasaktan nila yung anak ko.
Sinungaling po, nakaraan lang po, kakasabi lang po, nakaraan.
O ano, gusto niyo magpa-DNA test?
Po yung screenshot.
Opo.
Opo, opo, opo.
Pwede rin po.
Pwede naman po.
Pwede rin po. Pa-DNA nila yung bunso ko kasi ayun rin po pinag-iisipan nila eh.
Pag hindi po ako nakapagbigay ng sustento, pinopost po ako agad. Tapos nung nakaraan po nasa amin yung anak niya, hindi ko po sa kanya ginagawa yung ganun po. Kasi sabi nakaraan, inihingihan ko po siya, sabi niya, walang Gcash dito sa Zambales. Yung pala po, nasa dagat siya. Wala na pong gatas pampers anak niya.
Pero po nagbigay po agad ako sa kanya nun.
Eh, wala pa po ako.
Nagbigay agad ako.
Opo, nagbigay po siya pero sa kapitbahay lang po. Iniwan niya po.
Kahit itanong niyo,
Sa kapitbahay lang po
Binibisita niyo po ba yung
hindi ko po
iniiwan yung...
bata sa loob po ng 4 months?
na, hindi po. Pero nag-video call po ako. Minsan kasi hindi po sila sumasagot eh. Tsaka
Pero ba't
Hindi, yung panganay ba?
lagi po siyang wala.
Yung 3 years old ba?
Yung ang panganay ko po, okay po siya nung pumunta ako doon. Nakipag-trick or treat.
Gaano kadalas mong napupuntahan yung panganay mo?
Then nung neto lang po, di na po kasi pumupunta sa kanila nun eh.
Miss Janice Pineda, Social Welfare Officer 1 ng Caloocan City. Ma'am Janice, ano po ba ang magiging protocol ng Social Welfare Office sa kasong ganito na merong allegation of abuse and maltreatment sa isang batang barely 1 year old po?
First po, dapat yun po, home visit din po, no, just to check po kung saan po nanggagaling yung mga nakita po, na-find po nung medico legal.
Mm-mm.
So, minsan po, di ba po, pag marumi yung lugar, yan po, tina-check din po yan, kasama po yan.
Yes. Mm-mm.
Ngayon po, kung willing po mag-file ng case po si mother, pwede naman po namin i-assist sa WCPD.
Kasi ito, Shari, maano ito, parang kumbaga, hindi lang naman yung batang ito ang kailangan nating asikasuhin, ano, at yung issue na ito. Magandang hapon po, Lieutenant Remy Berenguel. I think kakailanganin po namin ang tulong po ninyo kasi ito pong allegations of abuse will fall under violence against women and children. Tama po ba?
Opo.
Oo. Kaya lang, meron rin pong issue On whether or not the mother herself na gustong kunin ang bata ay karapat-dapat mangalaga.
Okay po.
We will be endorsing this po sa inyo sa Women and Children's Protection Desk at sa City Social Welfare Development Office kay Ma'am Janice Pineda for appropriate po na processing. No? Ken Apple, may proseso tayo na susundan.
Yes po.
Okay?
Opo, sige po.
Hindi agad-agaran yung magiging resulta nito at kailangan natin rin ng mas malalim na pagsusuri o yung medical na check-up doon sa bata.
Opo. Sige po. Opo, wala pong problema.
Okay? And monitoring.
Sige.
Okay?
Opo.
Tyrone, hindi ka rin dapat mag-alala kasi bibigyan naman kayo ng pagkakataon rin na magpaliwanag at ibigay rin yung inyong yung side ninyo.
Po. Opo.
Dito sa Wanted sa Radyo, sa Raffy Tulfo in Action, ang pinaka-punot dulo ng lahat ng ginagawa ng Raffy Tulfo in Action ay para masiguro yung kapakanan ng bata.
Opo. Opo.
Kasi yun yung walang depensa eh.
Opo.
Walang ibang nangangalaga doon eh, ha?
Opo.
So ito, kung ano ang mas mabuti para sa mga anak ninyo.
Opo, opo. Opo.
Tama ako, Shari?
Opo.
Kasama na dito ang DNA test?
Yes.
Sus Mariosep.
Apo, sige po. Sir Tyron, ang sa amin din, ang gusto din sana namin, maipa-verify yung sa medical legal. Kasi ang katwiran nyo, may problema sa dugo yung bata, pero dito kasi sa medical legal, pasa.
Opo, opo.
Pero ipapaaral po natin, no, sa WCPD, ipapabasa natin tong medical legal. At tignan natin yung investigasyon na gagawin ng PNP patungkol po dito. Kung talagang may kapabayaan or pang-aabuso na ginagawa po yung sa side po ninyo.
Opo. Opo. Hindi na po magagawa ng magulang ko po yun siguro po.
Opo, pero bakit po may mga kurot din?
May mga kurot po.
Ay,
Ano po eh, mahaba po yung kuko niyan eh. Kasi dumarating po minsan pag kumakain po, mahaba po yung kuko.
kurot ito sa...
Kumukurot-kurot po sarili niya, tapos naglalaro po sila ng...
Kurot po nung malaki po yan, hindi po yan.
Parang,
Maliit lang.
Kinukurot ng bata ang sarili niya?
Maliit lang po ang...
I don't think nakukurutin.
Ano po? Nakakalmot po.
Ang laki eh. Ang laki ng kurot eh. Hindi kurot ng kuko ng bata ito eh.
Oo nga po, attorney. Hindi ito, tsaka bakit
Marami pong ano po kasi, marami pong, basta may insekto po kasi sa iniga po kurot.
Oh. Oh.
Eh, ibig sabihin, kapabayaan pa rin yun. Ba't may insekto na gumagapang o kumakagat sa bata?
Tsaka yung sa paa po niya,
Saka nung dinala niya po yan, may mga peklat na rin po. May mga kagat ng lamok na po.
Wala pong peklat po yan.
hindi, parang ito fresh eh. Ito yung mga ano, parang fresh.
Mm-mm.
Yung sa paa, parang maga.
Namamaga po.
Ano yung nangyari sa paa niya? I think kaliwa ito.
Magkabilaan po yan. Magkabilaan.
Nalaglag po sa hagdan?
Naglalakad-lakad po yan kasi naglalaro po sila ng, naglalakad po si, bali naglalaro po sila ng kapatid niya. Yung mga sinasabi po yung babae na yan kasi sinungalingan na lahat yan eh.
Hindi, kaya nga po vine-verify po namin, Sir Tyron, no? Mas maganda kasi.
Opo, marami po ako screenshot. Opo, marami po ako screenshot dito, mga nasa dagat po yan lahat.
Oo.
Starbucks, McDo, Jollibee.
Wala pong connect yung pagpunta ko sa ganon sa pananakit sa anak ko. Ang pinupoint ko dito is tinatanong kita kung saan galing yung mga pasa ng anak ko. Yun lang kasi hindi naman ako magkakaroon ng idea na sinasaktan niyo yung bata kung walang nagsumbong sa akin. Alam niyo yan.
Tiwala ako sa magulang mo kung paano nyo alagaan si Adira. Pero ang pinupoint ko is bakit kinuha ko yung anak ko ng maraming pasa, maraming kurot. Ayun lang naman yung gusto kong i-ano sa inyo eh.
Tira.
Siyempre kahit nanay din ako eh. Siyempre ang ayos-ayos ng binigay ko sa inyo. Walang kaganyan, wala man lang kapasapasayan.
Tsaka yung sinasabi niya po, stay po sa trabaho.
May laman-laman yan. Hindi yun, Tyrone. Ang inaano ko sa'yo, saan nanggaling yung mga pasa. Huwag mo pinupoint yung mga ginagawa ko. Ang inaano ko yung about sa anak ko. Yung, kung ano yung nangyari sa bata. O sabihin na natin iniwan ko dahil kailangan ko magtrabaho, dahil ayaw mo magsustento, pero ba't kailangan yung ganyanin yung bata?
Tapos sasabihin mo, magtrabaho ka? Ha? Ano ayaw ko magsustento? Ba't andito na ka, ba't magsusustento pa?
Pahirapan ka, Tyrone. Alam mo yan sa sarili mo. Alam mo yan. Kung kailangan magtrabaho para lang ano sa mga bata.
Hindi ka nagtatrabaho. Aminin mo na sa sarili mo, hindi ka nagtatrabaho. Huwag kang magsinungaling. Hindi ka nagtatrabaho. Like, marami ako dito ng screenshot.
Kung may sinungaling dito, ikaw yon. Huwag ako ang ano mo.
Nagtatrabaho, lalamove rider ako eh.
Kakautang na loob, nalalaman.
Alam nyo, imbis na mag-away kayo ng ganyan, asikasuhin nyo kaya yung mga anak ninyo. Mabigat ito na paratang. Tyrone ha, child abuse.
Opo. Opo.
Mabigat na paratang ito. Mabigat na mabigat. Pero ikaw rin naman rin, Ken, mabigat rin yung basta iiwanan mo na lang.
Opo. Opo. Alam ko naman po yun kasi no choice po talaga ako eh.
So it...
Talagaan namin anak mo.
Mga ma'am and sir, ito po yung sa medical legal certificate, ipapabasa na po natin sa WCPD kung saan nanggagaling. Ma-verify naman po yan ng PNP, no?
Opo.
Kung ito po yung bata ay nakaranas po talaga ng pang-aabuso o kapabayaan.
Opo.
Opo.
At kung kailangan pa ng monitoring and further testing, no?
Yes po. Yes, attorney.
Sige po.
Opo. Sasamahan na lang po namin kayo and gayon din po sa inyo, Sir Tyron, no? Doon po sa tanggapan po ng CSWD and gayon din po ng WCPD.
Opo.
Sige po.
Opo. Thank you very much po, Sir Tyron. Gayon din po kay Ma'am Edna and kay Sir Marlon.
Opo.
Paasistehan po namin kayo. Sasamahan po kayo ng aming reporter, no?
Opo.
Para po makapag-usap din po kayo doon sa tanggapan po ng WCPD and CSWD.
Opo.
And thank you, ma'am. Salamat po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio.